Surprise na surprise talaga ah. Ayan. Ayun, nakikita na. Nakikita na. Ayan, ang nakita. Ang laki. Ang laki ng pusit. Tingnan mo na guys ah. Isda ngayon, pusit naman. Ayan, napakalaki. Ayan, sobrang laki niya, no? Ayan, ang lalaki ng pusit ngayon. Ayan, siya nang nagtatanggal ng uh, kawil. Di ba? Ang galing ng batang to. Hindi lang isda, ganon din. Ayan, napakalaki. Yan, tingnan nyo naman. Sobrang laki. Ano? And dumikit. <laughs> Dumikit yung galamay sa bangka. Ayan, buhay pa yan.